Hi guys! Welcome back to my channel! Kevin S. Vlog! Yay! So, ayun nga guys, nagbabike ako ngayon dito sa Bridgetowne. Dito lang sa Robinson Corporation Bridgetowne. Tama ba? Dito lang sa tapat namin, Rosario, Pasig City. Guys, oh, gawa na yung estatwa ni Robinson. Tama ba? Si Victor Magtanggol yan. <laughs> Sarap naman magbike dito gamit ang iPhone kong iPhone 5S. Yun. Ano masasabi nyo guys? Malinaw pa ba ang front camera ng iPhone 5S? 1.2 megapixel? Just comment down below. So, ayun na nga guys, oh, ang laki-laki ng estatwa. Grabe. Sino kaya yan? Sabi daw si Magtanggol yan. Anyway, ikot-ikot pa tayo guys. Libutin natin yung buong Bridgetowne. Bye, estatwa! Pag dito sa malayuan, tingnan nyo guys. Ayun siya oh. Diba? Saka pasensya na guys kung ma-shaky. Kasi yung 5S wala pang stabilization. Ayun guys, oh, may ginagawa pa dito. Hindi pa tapos yung Bridgetowne. Tara, libot pa tayo.
Biking. Grabe, nakita nyo yun? Kahit nasa malayuan ka na, kitang-kita pa rin yung estatwa. Ang laki pa din. Grabe, magkano kaya yung ginastos dun? Anyway, dito naman kami sa gitna ng Bridgetowne. Ikot-ikot lang. Baka may makadaan ng pogi. Ah, my gosh! <laughs> Sarap magbike dito guys. Around 2 PM. Di naman gaano kainitan. Kayang-kaya naman yung sikat ng araw. Kaya nga ako nakakapag-bike dito eh. Kaya kapag sobrang init na, sa bahay lang ako. Kaya lang ako nagbike kasi nababagit na ako sa bahay. Wala akong magawa. Tingnan nyo guys, dito ako sa malayuan pero ang ganda tignan. Ganda ng view. Grabe. Ayan o. Ayun yung Jollibee. Jollibee Rosario. Ayan. Tapos, yung condo sa Tiendesitas. Medyo ma-shaky yung 5S, no? Kasi sa panahon niya, wala pang stabilization, guys. Kaya habang nagbabike ako, ayan, nag-shake siya. Kasi hindi pantay yung mga daan dito eh. So, yun. Guys, meron ditong puno ng mga mulaw.
Yan, nakikita nyo ba guys? Napadpad na dito yung puno ng mga mulawin. Ayun yung view. Dito na ako sa gitna ng Bridgetowne. Tapos may pinapantay ditong ano, daanan. So ayan, walang kung ano-ano pa. So lipot pa natin guys. Wait lang. Ayusin ko lang yung pag-handle ko sa bike. Let's go! Ganda pala dito ng view sa gitna, no? Linaw talaga with my iPhone 5S. So ayan guys, pauwi na ako sa amin. Tapos na ako mag-vlog dito as a mini vlog. So sana ay magustuhan nyo ang aking mini vlog kahit papano. Nakita nyo na yung Bridgetowne. Pero bawal pa dun sa iba. Sa tulay, doon, sa likod ng estatwa kasi ginagawa pa, nakasarado pa yung ano, yung isang daanan papunta doon sa C5, sa Libis. Kaya dito lang muna. So ayan. Maraming salamat sa panonood. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and comment and share. Babush!